O yan guys. Punong-puno. Ito pa oh, yung isa. Awas guys. Hi guys, magandang araw po. Nandito naman kami sa taas. Kukunin naman yung tuba. Nung isang araw guys, sobrang mapait at saka maasim. Ngayon, pinalitan na ni husband ng ano guys, yung one point five na plastic lagay ng tuba. Hindi na po niya gagamitin yung kawayan, yung sugong kasi sobrang mapait. Kakaiba pala yung kawayan guys, pag hilaw pa yung kawayan, basta gagamitin na agad, sobrang mapait at saka ang asim ng tuba. Ito guys, oh, punong-puno po yung kanyang tuba sa taas. O yan guys, punong-puno.
Awas na.
Pinalitan na niya guys ng one point five. Ang pait kasi. Yan. Ito pa oh, yung isa. Awas guys. Galing. Makakainom na talaga ako ng matamis na tuba. Akit na si husband, no.
Awas ay.
Garni pala guys, pag bago pa lang, pag ano, hilaw pa yung kawayan. Ano, maasim, maasim yung tuba. Ganun pala yun. Ayun, binalik niya yung ano, plastic, yung one point five.
Awas ay.
Awas ang kanyang tuba. Dit, ito guys, walang masyadong putyukan, hindi na pasukan ng putyukan. Ito, ito po talaga ay matamis, sadyang matamis. Ang bilis makaakyat ni husband na lumas. Ha? Uy, ang puno-puno.
Ininuman na ni husband. Alam ko lang matamis to eh. Ha? Ang sarap-sarap daw guys. <laughs> Nilagay na niya sa galon. Okay. Hindi na niya talaga gagamitin yung ano guys, kawayan. Nakakadala naman yung kawayan. Hindi pwede iinumin. Kahit anong hugas namin sa kawayan, ganun pa rin. Mapait at saka maasim. Buti pa tong garning one point five plastic, hindi maasim yung tuba. Siya, dito naman siya sa kabila guys, lipat oh. Yan, punong-puno din. Sarap nito guys. Ah, punong-puno.
Okay, tapos na. May isa pang puno dito. Ito po, akyatin na maya-maya. Ito po yung marami talagang putyukan. Okay guys, binaba na ni husband yung tuba. Kalahating galon na. Meron pang isang puno dito, parang mapupuno yata tong galon niya sa tuba. Oo, feel na feel ko tong matamis talaga yung tuba niya. Re, ari na. Uy, kala ko kalahating galon guys. Es, pahingi!
Hmm. Ano na?
Uy, ayaw niya ipatikim ang kanyang tuba guys. Mamaya na daw, kukunin pa niya yung ano, isa. Oh. Kakaunti lang tong sa kabila guys. Hindi napuno yung ano, plastic. Oh, ang kakaunti lang. Ako, hinigop na naman to ng putsyukan. Gamay ra kayong sulod no? Gamay ra oy? Wala man guro katunga. Pa. Ang galing na nito. Kakaunti lang nga guys. <laughs> Okay na po, pababa na si Mister. Ari na, matitikman na natin ang tuba na matamis. Mahirap ang pagbaba kasi may dala pa siyang galon. Ganito talagang buhay guys. Dito sa probinsya, kailangan ng sipag at tiyaga. Okay. Kulang-kulang isang galon guys. So, nakikita ko na. Na. Ko. Hmm. Okay guys, titikman na naman natin yung tuba ni Mister. Masaya ko guys kasi alam kong matamis. Matamis to guys. Then, mera. Mm. Hmm. Inom tayo guys ng tuba. Mm. Bumalik na yung tamis guys. Kakaiba talaga yung subong na kawayan kaysa sa plastic. Mm.
Mm, grabe kasarap guys. Tamis. Buti na lang pinalitan niya ng plastic. Kung hindi, hindi naman kami makakainom. Kakaiba talagang lasa yung ano, plastic, yung ano, yung sugong na kawayan kaysa plastic guys. <clears throat> Akala ko mal- ano na, kulang-kulang isang galon, hindi pa pala guys. Oh, kalahating galon lang pala. Okay na, at least meron. Oh, ito, hindi mo na to gagamitin kasi sobrang asim at saka mapait.